Good morning, everyone. This is C J OPIAZA, your Miss Grand Philippines, and I'm very much excited and grateful for today. I
Ngayong gabi na nga magaganap ang preliminary competition ng Miss Grand International twenty twenty-four. Ipinasilip pa sa mga Pinoy pageant fans ang pasabog raw na evening gown na ilalaban ni C J OPIAZA, pambato ng Philippines. Abangan raw ito dahil pasabog daw ang evening gown na ito na paniguradong kakabugin raw ang lahat ng mga evening gowns ng mga kandidata. Bago pa nga magaganap ang preliminary competition mamayang gabi sa Thailand, alas otso ng gabi sa Pilipinas sa mapanood, ipinasilip pa ang isang maleta na naglalaman daw ng dalawang sets ng evening gown ni C J OPIAZA. Makikita nga na ang nakalagay na designer ay si Ryan A. Uson. Si Ryan Ablaza Uson ay isang fashion designer, hindi lamang ng mga gowns ng mga beauty queens, kundi pati na rin ng mga local celebrities. Base naman sa kanyang Instagram account, makikita rito ang ilan sa mga gowns na ginawa niya. Ayan, so ganito yung creation niya. Bongga ba? Samantala, ibinahagi naman ni C J OPIAZA ang kanyang latest pasabog photos bago ang preliminary competition mamayang gabi. Suot nito ang kanyang see-through na pasabog na red dress. Sa caption naman, inimbitahan ni C J OPIAZA ang kanyang mga supporters na manood daw ng preliminary competition mamayang gabi na yan exclusively sa Grand T V YouTube channel. Nagbabala naman ang Miss Grand International sa lahat ng magre-re-upload o magre-re-live ng kanilang preliminary competition mamayang gabi at sa Grand Coronation na ire-report at ipapablock at ika-copyright strike daw nila ang lahat ng mga channels at mga pages na magre-relive, magre-re-upload, gagawa ng recap, gagawa ng mga, mga live reaction videos. Ito raw ay for violations. Manood lamang daw sa kanilang official YouTube channel na Grand T V at wala nang iba. Ayan, anong say mo sa susuoting evening gown ni C J OPIAZA mamayang gabi sa preliminary competition? Base sa mga creations ng designer na si Ryan Uson, pasabog kaya ang magiging evening gown ni C J OPIAZA?